Alam mo bang mayroon tayong twenty-two Filipino athletes ang nag-represent sa Pilipinas sa Paris Olympic? nineteen sa kanila ay tumanggap ng tig one million pesos bilang parangal sa kanila at pagtaguyod sa pangalan ng Pilipinas galing sa iba't ibang sports na kanilang kinabibilangan. Dalawa naman sa kanila ay tumanggap ng tig two million pesos sa dahilang sila ay nag-uwi ng bronze medal sa larangan ng boxing. At isa naman sa kanila ay tumanggap ng twenty million pesos sa dahilang dalawang gold medals ang naiuwi nito. Kaalinsabay nito, kasama ng mga atleta sa pagtanggap sa Pangulo ang kanilang mga pamilya at coach. Napansin naman ng mga netizens na hindi kasama sa nag-welcome ang pamilya ni Carlos Yulo sa kanilang pag-uwi. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga naganap? Proud ka ba sa kanila?
At kung gusto mo pa makapanood ng iba pang mga videos, i-click mo lamang ang video na lalabas sa ating end screen.
What's up mga kaplako? Don't forget to subscribe. Just click here.
For more videos, please subscribe Deso Channel right here.
For more videos, please subscribe Deso Channel right here.